Pinagtatambayan namin. Ayan. Ito yung may mga taliban dito. Akala ko sa Mindoro lang meron din pala dito. Ayan. Ayan yung ibabaw ng expressway. NLEX. Ayan. Alright. Kukunin ko yung tsinelas ko na doon. Ayan. Lock mo yung pinto. Uy. Lock mo yung pinto. Ay, malangaw ba? Malangaw? <laughs> Yung kasama ko, nilalangaw na oh. <laughs> So, ayan, dito nga kami guys. Ayan. Ayan, dito kami. Okay, so, ito nga mga kablad, eh, dito kami magtatambayan. So, ito nga mga kablad, dito tayo ngayon, <laughs> ano, dito ako magpapahinga. Ayan, diyan ako magpapahinga ngayon. Ito yung may sapin na karton. Ayan, dahil maluwag itong sakyan na to. Kaya dito muna ako magpapahinga. Alright. Ayan. Labasan. Alright mga kablog. Ayan. At ito nga mga kablog. Pahinga muna tayo dito sa sakyan na to. Ayan. Ito yung sapin ko. Ayan. Dito muna tayo magpapahinga. Dahil nga mga kablog, habang nag-aantay kami ng biyahe, so dito muna kami magpapahinga. Ay, yung kasama ko doon sa may unang sakyan. So, kung papaandarin mo naman yung sakyan, eh, sayang gasolina, ay diesel. Alright mga kablog, so magpapahinga muna kami dito habang kami nag-aantay ng biyahe. So, dahil nga mga kablog, yung biyahe namin mamaya ay para bukas yun. So, nag-aantay kami ng tawag. Habang nag-aantay kami ng tawag, pahinga muna kami dito, mga kablog. Dito sa likod ng sakyan. Yan. So, ayan mga kablog. At ito, at ano, dito ako magpapahinga sa may likuran ng sakyan na to. Right. So, ayan. Ayan mga kablog. Ayan, dito ako ngayon. So, maluwag itong likuran ng sakyan namin. Kaya pumisto muna ako dito dahil Yung biyahe kasi namin puyatan. Ayan. Wala pa kami gaan tulog. So, ano oras pa lang ngayon? 1 o'clock. 1:30 pa lang. So, maaga kami nakatapos. Kaya, tambay muna kami habang nag-aantay ng tawag. Kaysa uwi ka pa kami. Sayang yung diesel at toll gate. So, ito mga kablog. Antay habang kami nag-aantay ng biyahe na para bukas at i-loading namin mamayang gabi. So, magpapahinga ko muna ako dito. Yan. Ito. Sapin ko ay karton. <laughs> Ito yung mga crates. Ayan. So, ito mga kablog, yung <laughs> buhay ng biyahero. Ayan. <laughs> Alright mga kablog, ito yung ating panibagong <laughs> biyahe sa araw na to. Alright. So mga kablog, idlip na ako. Bye.